Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ashraf Alimoda. Shout out kay Ronaldo Gutierrez.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Katatapos lang magbiro ng apat na tao tungkol kay Child Ruyo. Sa pagmamalaki nila, bigla nilang narinig ang malupit na boses na ito. Nagalit sila at hinanap ang taong gumawa ng tunog. Sa oras na ito, sa sulok, dahan-daang tumayo ang isang figura. Tumangala din si Child Ruyo na masakit sa buong katawan. Nang makita niya ang figura, ang kanyang mukha sa ilalim ng belo ay biglang ngumiti, at ang buong tao ay hindi napigil ang huminga. Kuya Han, sa wakas ay nagising ka na. Sinulyapan ni Aaron si Ruyo Child at malumanay na ngumiti, na nagpapahiwatig na hindi niya kailangang mag-alala. Kung titingnan ang kanyang sitwasyon, kahit na siya ay malubhang nasugatan, hindi siya namatay. Kitang-kita na ang apat na matandang ito ay nambubuli sa iba at hindi nila nilayon na patayin sila. Sa kabaligtaran, itinuring lamang nila ang Child Ruyo bilang isang random na laruan. Nang makitang lumabas ang Aaron, nagkatinginan ang apat. Wala man lang bahid ng pagtataka sa mga mukha nila, kundi isang malamig na ngiti lang. Para sa kanila, apat sila dito. Kahit sino ay langgam lamang na nagmamasa sa kalooban. Natural, walang ibang intensyon. Isa pa ang namatay. Malamig na ngumiti si Haitian Demon Girl. Dahil sa pag-atake sa gabi, ang tatlo ay nakasuot ng belo, kaya hindi sila nakilala. Ngumiti si Aaron at hindi nagsalita. Sa halip, lumakad siya ng ilang hakbang patungo sa gilid ng kama, at saka marahan na tumingin sa bakal na kahon sa kama. Ayon sa hangarin ng Aaron ng maaga, maaaring direktang putulin ng dugo ang kahon ng bakal. Ngayon ay tila medyo maganda ang epekto. Talaga, ang harap ay ganap na natunaw. Tiniyak nito ng husto ang Aaron. Pagkatapos, naglakad siya ng ilang hakbang patungo sa gitna at tiningnan ang apat na lumang bagay at isang grupo ng mga elit na sundalo. Ngumiti si Aaron, paano kung makipaglaro ako sa iyo? Anak, ang laki ng boses mo. Malamig na ngumiti ang Bigfoot Master at saka tinapik ang hita, pero mabaho kapag malaki ang hininga niya.
Mas mabaho pa sa binti ko. Nang bumagsak ang mga salita, isang grupo ng mga tao ang tumangala at nagtawanan. Noong gumala si Lolo sa Jiangho, umutot ka pa. How dare you fight with us here? Mabahong bata, alam mo ba kung ilang kilo ang mayroon ka? Hinamak din ng matandang diwata na manok ng Phoenix ang pagngisi. The white-faced rain devil glanced at Aaron, gayunpaman, ito ay walang silbi na mahirap magsalita. Sa kabaligtaran, ito ay mukhang mas miserable kapag siya ay umiiyak at pinapagalitan ang kanyang ama. Ngayong sinabi mo na, makatitiyak na ako. Ang Aaron ay malumanay na ngumiti, sinasabi ng mga tao sa probinsya na binubuli ko ang matanda at pinapahiya ang mga babae. Paano ako at tamaan kayong apat? Ang laki ng boses mo. Ngumiti ang itim na enchantress ng bundok, at saka tumingin sa tatlo pa. Lahat sila ay tumingin ng masama. Pero para maging patas, mayroon akong maliit na kahilingan. Bumagsak ang mga salita ni Aaron at sinulyapan ang kahon sa likod niya. Request. Anong gusto mo? Gusto mo ba hindi tayo masyadong mabigat mamaya, para hindi ka mapatay ng dalawang beses? O hinahayaan ka naming panatilihin ang iyong kamay sa lahat ng oras? Iiwan kita ng buong katawan mamaya. Ang apat sa kanila ay gumawa ng isang pangungutya sa iyo at sa akin. Hindi nila pinansin ang Aaron. Hehe, hindi normal ang walang mata at kulang ang braso at binti. Baka mabukol ko ang kabilang binti ng tito na iyon. Tumingin si Aaron sa Bigfoot at hindi mapigil ang matawa. Sa sandaling lumabas ang pangungusap na ito, ang Bigfoot Master ay biglang hindi maibaba ang tawag. Hindi malinaw na ipahiya siya. Ngunit sa sandaling iyon, muling ibinuka ni Aaron ang kanyang bibig, ang aking kahilingan ay napakasimple. Paano kung tumawag muli sa kalahating oras? Kalahating oras, nang marinig ang kahilingang ito, nagkatinginan ng apat na tao at hindi naintindihan kung ano ang kahilingan ng Aaron, medyo kakaiba, ano, natatakot, ngumiti si Aaron, matatakot ba kami sa iyo, huwag mong sabihin kalahating oras, paano kung bigyan kita ng isang oras, oras na, nahulog ang mga salita, apat na tao ang naghihintay sa lugar, sa kanila dito, natural na hindi sila nag-aalala sa kung ano ang mangyayari, ngunit para sa Aaron, ang oras na ito ay sapat para sa selyo upang ganap na mapigil, at ang bakal na kahon ay maaaring ganap na mabuksan, pagkatapos para sa kanyang sarili, ito na ang oras upang ganap na buksan ito, talagang inaabangan niya ang mangyayari sa apat na sikat na masters ng Upper Demon Clan na mag-isa, kumikislap, kalahating oras ang lumipas. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Haitian demonyong babae, puting mukha ulan diablo, Phoenix manok lumang engkanto at malaking paazon ay walang pagkainip. Para sa kanila, walang pinagkaiba sa pagpatay ng baboy, kalahating oras lang maaga at kalahating oras late. Dumating na ang oras, mabahong bata, gusto mo bang bigyan ka pa ng kalahating oras?
Malamig na ngumiti ang matandang diwata ng manok ng Phoenix. Anyway, the more time you are given, the worse you will die later. Everything has its fruit and its cause. Humimik din ang itim na bundok na demonyong babae. Ngumiti si Aaron, pagkatapos ay direktang ipinalakpak ang kanyang palad sa bakal na kahon at ipinasa ang mensahe ng pag-alala na dalhin ang mga tao sa Child Ruyo. Siya ay isang matalinong tao. Naiintindihan niya ito halos sa isang sulyap. Nang makita ang kanyang pagtango, tumayo si Aaron, isang tao ang nagsabi ng isang bagay at walang dalawa. Pagkatapos ng kalahating oras, hindi na siya makakakuha ng higit pa o mas kaunti. Well, kalahating oras na ang lumipas. Tara, sabay kayong apat. Words mahulog, Aaron bahagyang negatibong kamay, mataas ang espiritu at maghintay. Sa sandaling uminom ng malamig ang malaking paa na sumasamba, ang malaking paa ay itinaas, ngunit halos sa oras na ito, ang itim na bundok na demonyong babae ay biglang uminom, teka. Sumimangot siya at tinitigan ang Aaron. Bagamat may takip ang Aaron, ang kanyang nakatayong poster at hubog ng katawan ay biglang nagparamdam sa Haitian Demon Girl na sobrang deja vu. Ang tanghali ng madaling araw na parang dalawang gisante sa Korea, ngayong umaga, sariwa siya sa alaala, at halos lahat ng detalye ay hindi nalilimutan. Ngunit sa sandaling ito, ang istasyon at figure ng tatlong libong lalaki ay halos kapareho ng Diyos sa umaga. Sino ka ba? Sumimangot ang itim na bruha sa bundok, tumingin kay Aaron ng maingat, itinago ang kanyang ngiti, maaari mo bang tanggalin ang belo at makipag-usap? Tatanggalin ko ba ang belo? Ngumiti si Hansani, depende ito kung may kakayahan kang kunin ito. Mabaho boy, mayabang ka. Hindi lang belo mo kukunin ko, pati balat mo ngayon ang kukunin ko. Sa dagandong ng galit, diretsyong sumugod ang puting mukha ng ulan na demonyo. Ngunit halos katulad ng dati, ang itim na bundok na demonyong babae ay pinigilan ang puting mukha ng ulan na demonyo. Naguguluhan ang White-Faced Rain Devil. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pagkakakilanlan ng taong ito ay kainahinala. Natatakot ako na hindi na siya makabawi. Alam ng babaeng demonyong itim na bundok na paulit-ulit siyang hamarang, at ang ibang mga tao ay hindi nasisiyahan, kaya binulungan niya ang puting mukha ng demonyong ulan. Pagkarinig nito, hinamak ang puting mukha ng ulan na demonyo, mapahamak ako, babaeng demonyo, nagsasalita ka ba sa iyong pagtulog? Kahit ikaw, hindi ako magkakaroon ng lakas ng loob na sabihin ito. Sa lakas ng Black Mountain Demon Girl, bagamat isa nga siyang supermaster, talagang hindi qualified at confident ang White-Faced Rain Devil na isa ring supermaster. Sinabi niya na maaari niyang pilitin ang puting mukha ng ulan na demonyo sa isang estado ng walang hanggang wakas, ngunit kung ang taong iyon ay isang Diyos na dapat mahulog sa lungsod at magwasak lamang sa Magic Cloud Ghost City.
Ano, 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 halos magkasabay na natigilan ang tatlo pang tao sa tunog. Ang dati nilang paghamak at pagmamataas ay tumigas din sa isang iglap, at naging malalim na pagkalito at pagkabigla. Lalo na ang puting mukha ng Rain Devil, na kahit paano ay sinubukang pigilan ang itim na bundok na demonyong babae, ngunit sa oras na ito, ang itim na bundok na demonyong babae ay hindi man lang nagsumikap, ngunit ang puting mukha na Rain Devil ay napaatras. Kung ang isang maliit ay humawak ng tatlo, natural niyang maipapakita ang kanyang banal na kapangyarihan, ngunit kung ang taong nasa harap niya ay ang mabangis na lalaki sa araw na iyon, ito ay magiging iba. Hindi siya tanga. Paanong hindi niya maiintindihan ang katotohanan na ang isang baril ay pumutok sa ulo ng isang ibon? Hindi biro ang lumaban sa gayong kalaban ng walang ingat at mapapahamak. Hindi ba't ang Diyos na tao ay nasa tirahan ng Panginoon ng lungsod? Haitian demonyong babae, maaari kang kumain ng malaya at huwag magsalita ng walang kaparirikan. Bulong ng malaking paa na si Reverend. Hindi ako sigurado, ngunit nararamdaman ko siya. Black Mountain Demonyo G. Road. Hindi ba kukunin ni Rain Cube ang saplot niya? Mas mabuting tanggalin mo muna ang saplot niya. Titignan natin kung totoo o mali. Malamig na sigaw ng manok at ng matandang diwata. Bagamat may seryosong mukha, halatang pinayuhan siya sa pagsabog. Agad na binati ng White-Faced Jade Devil ang Phoenix Chicken at ang matandang pamilya ng Engkanto. Sa oras na ito, itinutulak mo ako upang gumawa ng kumpay ng kanyan. Parang ikaw talaga. Ngunit sinabi ng mga kalakal na sila ay kahanga-hanga. Sa kanilang mga mata, ang dalawa pa ay nakatingin sa kanilang sarili. Ang White-Faced Jade Devil ay may sakit at nalulunok lamang ito sa kanyang bibig. Siya ay inapi sa sukdulan ng kanyang ina. Ang hirap sumakay ng tigre. Kung hindi mo gagawin, ang puting mukha na Jade Devil ay hindi makakabitin. Anong uri ng madugong amag ang nahulog mo? Hindi madaling pilitin. Makakatagpo ka ba ng matigas na buto pagdating mo? Alam kong mas mabuting umuwi at ayusin ang mga immortal. Noon lang, doon, muling nagsalita si Han tatlong libo.
Storytelling Channel sa YouTube.
Anong problema? Huwag kang gagalaw. Sa madaling salita, ang tuktok ng apat na Panginoon na simpleng ginulat ang apat na panig ay parang nabulunan sa kanilang mga lalamunan. Kung tungkol sa kanilang katayuan, ang sino mang pupunta sa istasyong iyon ay dapat na sobrang alipin at sunod-sunurin. Hindi banggitin na ang apat na taong ito ay magkakasama pa rin ngayon, lalo pat may malaking hadlang. Ngunit ngayon, ang apat na taong ito ay hindi lamang nawawala ng kanilang momentum, ngunit mayroon ding ilang fucking collapse sa loob nila.
Hindi sila naglakas loob na labanan ang paghamak ni Aaron, ngunit isa-isa silang nagkatinginan, umaasang manggangguna ang isa't isa. Apat na basura. Aaron disdained upang iling ang kanyang ulo. Nang marinig nila ito, nahiya silang sumabat, at ang kanilang mga puso ay lumundag sa hindi kilalang apoy, ngunit dahil dito, ang apat na tao ay lalong nagdiin ng kanilang galit. Sino ba ang may lakas ng loob na pag-alitan sila ng ganito? Walang tao. Ngunit ito ay tiyak dahil walang tao, kaya ito ay mas karapat-dapat sa kanilang pagbabantay. Kung tutuusin, kung wala siyang kakayahan, maglakas loob ba siyang gawin iyon? Lalaban man o hindi, kung hindi, pupunta tayo. Nang bumagsak ang mga salita, gumalaw si Aaron sa kanyang kamay at direktang tinulungan ang batang si Ruyo sa di kalayuan. Apat na tao, tumingin ka sa akin, tumingin ako sa iyo, hindi pa rin manggahas na sumugod. Gayunpaman, hindi alam ng White-Faced Jade Devil. Pagkabasa pa lang niya, nagkatinginan ulit ang tatlo, saka tumango sa isa't isa. Halos nang ang White-Faced Jade Devil ay ganap na alerto sa Aaron, ang tatlo ay nagsanib kamay upang itulak ng bahagya sa likod niya, at ang walang pag-aalinlangan na White-Faced Jade Devil ay agad na sumugod sa Aaron dahil sa pagkawalang galaw. Nanlumo ang White-Faced Jade Devil at pinagalitan ang C N M. Kasabay nito, nang makitang nakatanggap siya ng Aaron, kinailangan niyang magmadali sa Aaron ng direkta. Inalis ni Aaron ang kanyang kalooban. Napakaseryoso ng buong lalaki, at ang itim na gintong gas sa kanyang katawan ay mabilis ding umaagos. Hindi nilayo ng Aaron na magkaroon ng anumang reserbasyon kapag nakikipaglaban sa naturang eksperto. Bukod dito, maaari lamang siyang gumawa ng mabilis na desisyon sa teritoryo ng ibang tao. Siyempre, may isa pang bentahe sa paggawa nito, iyon ay upang ipakita ang iyong momentum at takutin ang kalaban. Sa pag-iisip nito, ang Sky Fire Moon Will ay direktang lumabas mula sa katawan, at biglang tumama ng kaliwa kanang takbo. Bang bang bang! Wow! Ang Aaron sa ilalim ng basbas ng Taisho na banal na hakbang ay parang isang yuming, at ang kanyang katawan ay tila tumatalon sa kalawakan. Pagkatapos mag-iwan lamang ng ilang natitirang anino sa paligid, siya ay nasa likod na ng puting mukha na Jade Devil kapag siya ay muling lumitaw. Ano? Anong klaseng bilis ito? Shit! Ang bilis kaya ng tao. Sinabi ni Mo na ang White-Faced Jade Devil na nasa ubod ng pag-atake sa oras na ito, maging ang tatlong itim na bundok na demonyo na nanunood ng digmaan, ay hindi maiwasang matigilan nang makita nila ang eksena sa field. Makapangyarihan ang dalawang haligi at makamulto ang paraan ng katawan. Ito ba ang tunay na kakayahan ng Diyos at ng tao? Naramdaman ang lamig sa likod niya, ang puting mukha ng Jade Devil, bilang isang nangungunang eksperto, ay hindi nalungkot.
Nagmamadali siyang umikot at tumalikod para lumaban, ngunit naalis na ang poster ni Aaron. seventy-two-way Sword. Magsipilyo. Ang pamamaraan ng katawan ay makamulto at ang pamamaraan ng espada ay matikas. Ang nakakamatay ay biglang umatras ang dalawang light pillar sa likod niya at dirdiretsong umatake. Pinagpapawisan ang White-Faced Jade Devil. Habang pagod sa pakikitungo sa Aaron, kailangan niyang himukin ang kanyang buong katawan na maglagay ng harang sa kanyang likod upang matiyak ang kaligtasan. Hiyang-hiya ako, hiyang-hiya ako, ang White-Faced Jade Devil mismo ay may magandang reputasyon, kamakailan lang, isang buong taon na siyang sarado, siya ay dumating dito na may mahusay na tagumpay at nais na ipakita ang kanyang mga kakayahan, gayunpaman, napakamalas niya, ito ang resulta ng unang digmaan, hindi alam ni Wei Feng, anyway, magiging depressed ito, brush, sa wakas, matapos magpumiglas na labanan ang pagbibilang ng sunod-sunod na espada ng Aaron, sa wakas ay nakahinga ng maluwag ang puting mukha na Jade Devil, dahil kitang-kita na sa wakas ay itinigil ni Aaron ang pag-atake ng espada at nakatayo lang doon at tinitigan ang sarili ng mahina, shit, walang galaw diba, you're fucking dead hindi, hindi, ikaw, anong ginagawa mo, ay, shit sa oras na ito, ang White-Faced Jade Devil ay utu-uto at nakatitig kay Aaron sa harap niya, naglalaro ka pa ba?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!